Ingat at maging mapanuri po tayo para hindi mabiktima ng mga scam na kumakalat sa pamamagitan ng text. Nito lang Martes, nakuna ng aabot sa 17,000 pesos na halaga ng cell cards ang isang lalaki nang maloko sa text. May live report po si Chino Gaston. Chino.
Yes, Emil, laking tuwa ni Mario, hindi niya tunay na pangalan, nang mag-text sa kanya nitong Martes ang kapatid sa UK at nagsabing may bago itong international roaming number. Nagsabi pa raw ito na parating na raw ang balikbayan box na puno ng pasalubong na regular namang pinapadala ng kapatid. Kinabukasan nag-text muli ang kapatid at nagsabing kailangan magpadala ni Mario ng 10,000 pisong halaga ng prepaid cell card dahil maraming naghahanap nito sa UK at pwede nilang pagkakitaan. Hindi pa raw naghinala si Mario dahil madiskarte naman daw talaga ang kapatid pagdating sa negosyo. Agad niyang ipinadala mga serial number at PIN code ng mga nabiling cell card. Pero makaraan ng ilang oras, muling nag-text ang kapatid at humiling na dagdagan pa ang pinadalang cell card. Dito na naghinala si Mario. Hindi pala kontento ang scammer at tila nagpadala pa ng mga mapangutyang text sa kanyang biktima matapos mabuking ang modus operandi. 17,000 pesos ang kabuang halaga ng cell card na nakulimbat ng scammer mula kay Mario. Sa public advisory ng Globe at Smart Telecom, kinumpirma ng dalawang kumpanya na may kumakalat talagang ganitong uri ng mga scam. Bukod dito, may mga scam din na nagsasabing nanalo ka sa isang raffle at hihikayatin kang i-text ang isang 11-digit number para i-claim ang iyong premyo. Yung pala numero ito na kapag inyong na-text ay agad babawasan ng inyong load o i-charge ang inyong postpaid account. Para maiwasang maloko, kumpirmahin kung ikaw nga ang totoong nanalo sa pamamagitan ng mga customer hotline ng mga nasabing telecom companies. At yan ang latest, balik sa iyo, Emil.
Chino, tungkol lamang sa kaso, formal bang nakapaghain na ng reklamo itong complainant na iyong nakapanayam sa mga otoridad para mabigyan aksyon yung pambibiktimang ginawa sa kanya?
Ito nga, Neil, nakausap natin itong naging biktima, no, ng text scam. At sabi niya, wala raw siyang balak na maghain ng reklamo. Una-una, hindi niya naman alam talaga kung sino yung kanyang katransaksyon dun sa kabilang telepono na siyang pinag-ugatan ng ginamit para pairalin itong scam kung saan nabiktima nga siya ng 17,000 pesos. Bagamat sinasabi niya na nagsumbong daw siya dito sa isang kawani ng gobyerno kung saan nakasalukuyang tinatrabaho na para ma-entrap itong nasabing text scammer na sinasabi na natukoy nila daw na namamalagi lamang sa isang lugar dyan sa may Las Piñas City.
Maraming salamat, Chino Gaston. Mga kapuso.